Hello, hello. Magandang magandang umaga po. Ayan. Magandang uh, umaga po ng Lunes ngayon. Hay. Ngayon po ay pauwi na tayo galing sa Yuen Long pagkatapos hatid ng alaga sa school. At ito po ate, namalengke po tayo. Ayan. At tayo po ay pauwi na ngayon. Maglalakad tayo, guys. At ipapakita ko po ang aking dinadaanan dito sa aming probinsya dito sa Xiaolautin. Parang sa atin din sa Pilipinas, guys. So, pakita ko po sa inyo. Ito po ang aming daanan papunta sa aming, sa bahay ng aking amo. Yan. Parang Pilipinas din po. May damo-damuhan din. Ayun. At ito, tignan nyo guys, akala ko talong ito, hindi pala talong ito. Nung wala pang bulaklak yan, parang talong, yung green na green yung ano, dahon. Tapos may bulaklak, eh, may bunga siya. Nakita ko, uy, hindi pala, ano, ito yung bunga, oh. Kaya tignan ko nga paglaki nito, parang talong nga yung ano niya. Pero hindi pala talong. Siguro wild talong yan. Ito po ang ating daanan. Hindi lang sa Pinas, oh. Parang, ano, pag dito sa probinsya, meron din tayong dinadaanan ganito sa mga uh, bahay, yung sariling bahay ng mga amo natin dito sa village. Kasi dito kami sa village po, kaya ito po, ganito po yung daanan namin. Ngayon, hindi po siya malinis uh, dahil sa palaging umuulan, madaling nag-ano yung mga grass, oh. Pero nililinisan naman ito eh. Baka bukas or makalawa, magkakating naman sila dito. Kasi linilinisan ito eh, every, every month naman po sila naglilinis dito. Pero ngayon, oh, bigla-biglang tumutubo yung mga damo kasi sa ulan nga naman. Ayan. Ito po, oh, tignan nyo guys. Ayan. Ito po yung dinadaanan natin pauwi sa ating employer's house. Yun. Yan, everyday ito yung daanan namin. Ito, naglalakad yung alaga ko dito. Minsan, hin, uh, kinakarga ko, pero kadalasan po minsan ay naglalakad sila, yung two years old na alaga namin, twin. Lagi-lagi kasi pumupunta sa school. Lagi eh naglalakad sila dito. Wala kasing ibang daanan. Kasi ano, Wala pong ano, daanan doon ng sasakyan, doon lang po. Pag may sarili, sarili ka pong sasakyan, makarating po sa bahay. Pero wala po kaming sariling sasakyan, kaya yun. Nagko-commute kami, kaya pumupunta kami doon sa ano, highway. So, naglalakad po kami. Ayan. Ito lang po ng aming daanan. Kaya hindi tayo na ano kasi parang Pilipinas din nga naman. At dito mo makikita yung mga wires ng kuryente din. Yung mga ano, yan. Ganito po ang bahay dito. Yan. Ito po yung, ganito din po ang bahay dito sa village. Eh, Sholotin. Ayan. Meron din mga ano. Sa kanya po ang mga bahay. Hindi kagaya po sa ano, sa city ay yung matataas na building. Yung ano, flat. Pero dito po ay ganito, sa kanila po. Kaya ganito rin ang bahay. Ayan. Dito po kami nagbabasura pag uh, punta kami. Kasi paglabas namin, paghatid namin ang alaga, dito namin itatapon yung basura. Pero paggabi doon sa kabila ako nagtatapon ng basura namin. Kasi dito kasi yung dinadaanan namin, kaya pag umaga yun, doon ako nagtatapon ng basura. Paggabi sa kabila po. Ayan. Medyo malayo po ang ating dinadaanan pa uwi. Ayan. Nakakapagod nga po, pero kailangan natin kumayod para sa ating pamilya. Kaya laban-laban lang mga kapwa O F W. Ayan. Laban lang tayo sa buhay O F W. Ito ay para sa ating mga pamilya, sa kinabukasan ng ating mga anak. Maibibigyan natin ang kanilang pangangailangan. Kaya mga anak namin dyan sa Pilipinas, lagi pong alalahanin, andito kami, nagtatrabaho para sa inyo. Kaya pagbutihan ninyo ang inyong pag-aaral dahil para din po sa inyo yan. Yun lang po ang pwede naming maipamana sa inyo. Kaya pagbutihan po ang inyong pag-aaral kasi alam nyo ang hirap po ng buhay namin dito bilang isang O F W. Kaya magpakabait din naman kayo dyan sa Uh, pag-aaral, atupagi, atupag, uh, atupagin po ninyo muna ang inyong pag-aaral. Kasi yung pag-aasawa po ay darating din yan. Doon lang, doon din ang ating patutunguhan. Kaya mag-aral po muna mga anak namin. So, ayan, andito na po ang aming bahay. Ayun yung yellow. So, thank you, thank you for watching. Ayan.
Welcome to my channel, Lhourin's Mixed Vlog channel. Please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you.